Ng ano. Ito. Ready? Mga madam, <laughs> yun. Ingat sir, ingat ha, ingat. Kumusta ma'am? Kumusta ka? Okay lang naman ma'am?
Okay lang po.
Ano ma'am yung ano mo, yung naramdaman mo nung nakaakyat ka sa bundok?
Kailangan may jowa na ako next time.
Oh!
<laughs>
Grabe!
Marino, Marino.
Grabe. Ano ma'am hinahanap mo ma'am sa jowa? Anong Ah!
Seaman po.
Yo, what's up mga kashodi? Good morning po sa inyong lahat mga idol. Ayan, guest natin ay from Baguio City, Philippines. Hello po mga boss. Good morning. Kaway-kaway naman dyan. Ayan. So, ang una po naming target ngayon ay White Beach. Ayan. At tapos punta kami ng Batanes of the East. Ayan. Sila. So, kita-kita tayo. Ayan guys, nandito na kami sa DINGALAN White Beach. Ayan. Pwede rin dito mag-overnight. Ayan yung akitin namin, DINGALAN Lighthouse. Alright. Alright. Nice one. So ayun mga boss, pwede nyo pong hubarin na yung inyong mga life vest. Ayan, nandito na tayo sa DINGALAN White Beach. Pakidala na po ng mga gamit po ninyo. Mga kashodi, akit na po kami. Ayan. Si Sir Vic Darwil, ayan po. Second time niya pumunta dito sa DINGALAN Aurora. Nagsama ng mga tropa. Ayan. Sir, bakit ka sir bumalik dito sir? Anong ano? Anong dahilan? Bakit ka bumalik?
Ang ganda ng ano, tanawin.
Yon, di ba mga idol, ang ganda daw ng tanawin, sabi ni sir.
Sarap balikan.
Sarap balikan, pero siya hindi na bumabalik. Woo! Chumigenggeng! <laughs> Alright. Let's go, let's go, let's go. Ang unahin po namin akitin ay Mountain View aka Batanes of the East. So ayun po, good luck po sa ating guest ngayong araw na ito from Baguio City. So ayun guys, let's go. Ito guys, so nakahuli sila sir oh, ng ano. Ito.
Alimasag.
Crab. Ayan. Ang pangalan po niyan ay Kagang. Kagang po ang pangalan po niyan. <clears throat> Dadalhin nila sa Batanes of the East. So, ulamin niyo yan sir. Pwede yan ulamin. Ginagataan niya, masarap gataan. Ayan sir, pag tuwing kabilugan ng buwan, ang dami niyan. Pupunta sila doon sa may ano, dalampasigan. Doon nila ipapagpag yung itlog. Oo, sa bundok yan sir. Bumababa sila sa dagat pagbilog ng buwan. Ang ano lang, hulihin mo lang yan siya. Tatakmain mo lang. Sa bundok lang po yan na ano.
Wait natin mga kasama natin. Itong dalawa malalakas. Sir, anong pangalan mo, sir? Sir Louie tsaka si Sir Brent. Ayan. Pag mga taga Baguio talaga, mga gwapings yun, no? So finally guys, ito na kayo. Congratulations. Nice one, nice one. Woohoo! Alright. Kunti na lang, sir. Nice one, nice one.
Ayun oh!
Woohoo! Alright. Ayan guys, kunti na lang. Nice one, nice one. Congratulations, mga madam. Ayun, no? Woohoo! Nice one, nice one, nice one. Congrats. Congrats. Ayun. Sige ma'am, diretso doon. Ayan. Finally guys, nandito na kami sa Batanes of the East. Yeah. So yun guys, tapos na kami dito sa Batanes of the East. So pupunta naman kami doon sa View Deck sa may bato. Medyo critical siya pero maganda yung view. Pero dahan-dahan lang naman. Ayan o, yung mga guests natin. Nice one, nice one. Ayan. Medyo mahangin nga lang. Talaga. Konsi, magpipicture kayo, Konsi, dito? Ha? Ikaw? So, ayun to, mga guys. Ito ang makikita dito. Ayan o. Ayan, medyo delikado lang talaga pero may lubid naman, kapitan. Dahan-dahan lang ang pagbaba, mga idol. Ayan, kapit lang sa lubid. Gusto daw yata magpicture ng mga guests ko dito, kaya dinala ko sila dito. Ayan. Alright. Ayan, so ayan po yung makikita po natin. Ayan, sa baba. Ingat sir, ingat ha, ingat. Ingat lang sir, ingat lang. Ayan, yung guest natin. 1, 2, 3, smile. Ready? Yan. Ready? Ingat lang sir, mahangin ha. 1, 2. One more. Another pose, ma'am. So yun guys, diretso na kami ng lighthouse. Ayan, pangatlong bundok na akyatin namin, lighthouse na.
Samahan niyo po muli kami mga idol. Kita-kits po tayo sa lighthouse maya-maya ng konti. Let's go. So ito guys, ito yung pababa sa cottage. Ito yung papunta ng lighthouse traverse. Yung kanina tinuro ko sa inyo kanina yung paakyat. Ngayon ito traverse naman ito. Ayan guys, yung lighthouse. Alright, nakarating na kami ng lighthouse guys. Pangatlong bundok. Oh. So ito naman po makikita ang view dito sa lighthouse. Nice one, nice one, nice one. Congrats sa inyo mga boss. On guys, tapos na namin tatlong bundok. Malalakas yung ating mga guests ngayon. From Baguio, ano? Ayan oh. Una pinuntahan namin Batanes of the East, View Deck dun sa may bato, tapos pangatlo itong lighthouse. So ayan, tapos na kami. Ayan, tapos na kami. Ayan, pababa na po kami, punta na po kami ng White Beach at doon na po sila mag-swimming. Ayan. Ma'am, kumusta ma'am? Kumusta ka? Okay lang naman ma'am.
Okay lang po.
Ano ma'am yung yung naramdaman mo nung nakaakyat ka sa bundok?
Kailangan may jowa na ako next time.
Oh!
<laughs>
Grabe!
Marino, Marino.
Grabe! Ano ma'am hinahanap mo ma'am sa jowa? Anong...
Seaman po.
Ay! Seaman! Uy, napakaangas. Boss P! Ikaw na to, Boss P. Ikaw na to, Boss P. Ayan, pababa na po kami. Na nakababa na kami. So ito, prepare na tayo ng pagkain nila para bago sila mag-swimming, busog po sila. So ayan, samahan niyo po ako mag-prepare ng food nila. So yun nga mga kashodi, after nilang mag-lunch, ayan. So naligo na sila dito sa White Beach. Alright. Ayan nga mga idol. So mga kashodi, hanggang dito na lang po itong vlog na ito. Maraming maraming salamat po sa mga nanood sa vlog na ito. Ayan, sa mga gusto pumunta sa Dingalan, i-PM nyo lang po ako or kontakin nyo po ako sa 3974136, 0976-3974136. DINGALAN Tour Guide Kashodi JR Edgardo Tipon Tipon. Ayan, maraming salamat. Bye bye. I love you all.